Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Ito pa yung ating isang red balete na pinatong natin dito sa antigong kahoy. Lalaki ng mga ugat niya mga kabugi kabonsai. Iabot na rin siguro dito sa ilalim dahil sa laki ng mga ugat niya. Actually mga kabugi kabonsai, binalatan natin bawat sanga niya. Ayan, pwede natin putulin ito. Tapos dito, pwede rin putulin para may hiwalay itong isang sanga dito. Magsasarili na ito, isa. At itong pinakamalaking sanga niya, nabalatan din. Ayan. Pwede na rin putulin yan. Yun ang puputulin natin para may lipat. Saka dito, magsasarili, magsasarili din itong isa. Saka to, puputulin din natin. Bale, maraming sanga ang malilipat natin. Meron pa dito sa taas. Pwede rin putulin para itong sanga to magkakasama na. Bale, one, two, three. Yan. At dito sa taas, puputulin din natin para buo na yon, makukuha natin. Yan. Pinutol natin dahil masyado na siyang humaba. Ayan. Pag naalis natin lahat yan, lalabas na yung ganda ng ating red balete. At itong maliit na to, pwede natin imarkot. Tingnan natin yung magandang forma niya. Ayan. Pwedeng putulin dito. Okay, dito tayo magpuputol. Pwede rin para bonsai na bonsai siya. Mababa siya dahil lalaki naman ito. Tataba. Dito walang sanga kaya pabayaan natin ito muna. Dito tayo magpuputol. Abangan nyo na lang mga kabugi kabonsai ang gagawin natin. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye.